Hello mga mare, magandang araw. Tara, samahan niyo nga ako sa ganap ko ngayong araw. Eto nga kami nandito sa kubo para nga makapagwalis-walis naman. Medyo marami-rami na naman nga mga dahon na nalalaglag galing dito sa mga puno. Ayos nga lang yan mga mare, kahit marami nga kaming wawalisin ay talaga naman for the go. Nakakatulong naman nga dito sa amin yung maraming puno dahil presko nga dito magtambay at saka mahangin. So, ayan mga mare, nakapagwalis-walis na nga rin dito at saka nagpapatuloy pa sa pagwawalis nga yung asawa ko. Alis sinabay na nga niya yung pagwawalis dito sa may bandang kulungan namin ng mga manok. At eto naman nga magpinsan ay tuwang-tuwa nga sa paglalaro dito at nagbabike-bike nga sila. Ganda naman nga talaga ang panoorin kapag nga ganito kalinis yung paligid. Eto nga't nakita ko nga yung kamyas, mayroon palang bunga dito sa pinakababa ng puno niya. Nakakatuwa nga dahil marami na nga rin siyang bunga. Tapos yung pinakababa niya ay mayroon pa rin bunga. Tapos lumapit nga pala dito yung pamangkin ng aking asawa. Sabi ko nga kainin namin dahil matamis nga ito. Ayan nga't napilitan na nga rin kumuha itong pamangkin ng aking asawa.
Oh no.
Masarap. Ano lasa? <laughs> Pero heto nga ang anak kong bunso ay sanay na sanay ito dahil kumukuha nga itong mag-isa dito at nagmamapak nitong kamyas. Anyways mga mare, fast forward tayo. Dito na nga pala ako magwawalis na nga ulit. Sinusulit nga namin yung pagwawalis dahil maganda yung panahon. Kaya ayan, walis-walis muna nga kami dito mga mare. Hayaan ko muna nga itong dalawa para nga makapaglaro rin dito. At pagkatapos nga namin makapagwalis mga mare ay nag-prepare na nga rin kami ng pananghalian namin. Binigyan nga ako pala ng kapitbahay ko ng maraming talong kaya ito na lang yung naisipan namin na iluto. Nakapagata na nga rin at ayan, pinakuluan na nga ng aking asawa yung gata. Dahil kulong-kulo na nga yan mga mare, ayan, nilagay na nga namin yung talong. Sabi ko nga dito sa aking asawa ay videohan niya nga itong ginagawa niyang pagluluto. Bali yung sahog nga lang namin dyan mga mare ay nilagyan nga namin ng tinapang isda at saka alamang. Siyempre nilagyan nga rin niya ng sili para medyo maanghang. Para naman sa pangpalasa, naglagay nga lang siya ng konting asin at saka pamintang pino at nilagyan niya ng dahon ng tanglad. Hindi nga siya sanay mga mare, pasensya na kayo at hindi nga niya nabidyohan lahat yung mga nilagay niya ditong sahog. So ayan, nilagay na nga rin pala niya yung malunggay. Ang naigay na nga ito mga mare ay luto na nga rin itong gulay namin na ginataang talong at saka malunggay. Fast forward na nga tayo mga mare, pagkatapos nga namin makakain ay umuwi na nga kami dito sa bahay at ayan, naghugas na nga pala ako dito dahil tambak na yung hugasin. O di ba mga mare, tayong mga nanay hindi nga tayo nauubusan ng mga gawaing bahay. Tayo na lang nga yung magsasawa minsan, charis. Hanggang dito na lang muna. See you in my next vlog. Yun lang. Bye-bye.